Magandang umaga mga ka-Big Time. Tahasang sinisisi ni Sultan Kudarat Governor Pax Ali Mangudadatu sa Special Assistant to the President Anton Lagdameo sa naging pagkatalo ng mga kandidato ng Alyansa ng Bagong Pilipinas sa rehiyon ng Mindanao nitong katatapos lamang na halalan. Sa isang panayam, sinabi ni Mangudadatu na kasalukuyang Vice President for Internal Affairs ng Lakas C M D na si Lagdameo umano ang nasa likod ng mga maniobrang pampulitika sa loob ng administrasyon na naging sanhi ng pagkawasak ng alyansa at nakaapekto sa pagpapatupad ng mga pangunahing programa ng pamahalaan. Ayon pa sa gobernador, may namumuong dibisyon sa loob ng administrasyon at si Lagdameo raw ang pangunahing dahilan nito na imbis na pagkakaisa ang pairalin. Ibinunyag din ni Mangudadatu na bago pa man magsimula ang kampanya, nagkaroon na ng banggaan sa pagitan ng partido ni Lagdameo, ang Partido Federal ng Pilipinas, P F P, at ang Lakas C M D kasama ang kaalyado nito. Dagdag pa niya, kahit siya ay isang incumbent at senior official ng Lakas C M D, tinapatan pa rin siya ng isang kandidato mula sa P F P, isang hakbang na aniya malinaw na paglabag sa prinsipyo, prinsipyo ng equity of the incumbent. Dahil dito maraming lokal na leader ang nagtampo at lumipat ng suporta sa oposisyon, partikular sa kampo ng mag-amang sina dating Pangulong Rodrigo Duterte at kasalukuyang Vice Presidente Sara Duterte. Hindi rin nakaligtas ang alyansa sa matinding pagkatalo sa balwarte mismo ng P F P at ni Gobernador Jun Tamayo sa Tupi South Cotabato na lalong nagpabigat sa kanilang pagkabigo sa rehiyon. Para sa Big News Ngayon, Pilipinas, Patrol number thirty, Loy Imam.